So what's up mga kabengbeng yo? You know, muling nagbabalik tayo nga po pala yung nag-crave ng seafood. Kaya naman po magmekos-mekos tayo ng seafood. At kaysa kumain ka sa labas, imekos-mekos na lang po natin yan, D I Y. At para po makatipid po tayo. So tara na, let's go! At ayan, wala na pong patumpik-tumpik pa. Pinrepare na po natin ng corn. Ayan po, ang crab. Ayan, tahong na makikita nyo po, fresh po yan. At ang pong pusit, nilinis na po natin. At syempre, di po mawala ang butter, tomato paste, oyster sauce at ng ginayat po natin bawang. Alright, simulan na po natin yan. Let's go. Unang-una po, ay nilaga po natin ang tahong na yan at nilagyan po natin ng patatas na maliliit. Alright, simulan na po natin. At pagkalaga po ng tahong, sinunod po natin ang crab. Ayan po, ilaga po natin yan.
At
Ayan, tapos na po malaga ang tahong at ang patatas po. Ayan, bukang-buko na po yan. Pwede pwede na pong kainin yan. Alright, sunod na po natin ang hating hipon. Ilaga na po natin yan. At saglit lang pong ilaga yan. At pagka nag-orange-orange na po yan, goods na po yan. At ayan, finally, tapos na po ang crab natin. Ayan po, luto na po yan. Nailaga na po natin. At ayan na po ang hipon. Sinasandok na po natin. At tapos na rin po natin ilaga. Alright, maya-maya lang po matatapos na po ito. At madali lang po lutuin to. Ngayon, pa isa-isa lang po natin ilalaga yan. Alright. So ayan, na-prepare na po natin. And finally, ito po ang lalaga natin, ang pusit na po. Ayan, alright. Sa pagkalaga po ng pusit guys, ayan, nagpainit na po tayo ng kawali guys at mantika.
Nice. At
Ginisa na po natin ang ating ginayat na bawang. Damor po na maraming bawang po yan ating gigisa. Ayan, napagkasarap po niyan. Hintayin po natin maging brownies ang ating bawang. At ayan po, naging brownies na po at nilagay na po natin ang butter. Ayan po, lulusawin po natin yung butter na yan sa bawang po na yan. At napagkasarap po niyan. Alright, so ayun, nalusaw na po. Yellowish na po yan. Lagyan na po natin ng uh, tomato paste. Ayan po, para po maging pula-pula po yan. Madugong labanan po mamaya yan. Alright. Ayan po, dumudugo na po ang kulay niya po at malapit na po natin ilagay ang oyster sauce. Simulan na po natin ang oyster sauce. Ayan po, para matamis-tamis ang lasa. Alright. At syempre, titimplahin pa po natin yan. Lalagyan pa po natin ng paminta yan, kung ano-ano pa pong ingredients yan. Kaya naman po, ayan po, nilagyan po natin ng paminta guys. Ayan po, nilagay na po natin ng sili. Ayan, syempre, hindi po mawawala ang Sprite. Ayan po, pampasarap po yan. Alright. So ayan, let's go. Simulan na po natin ilagay ang crab ng ating uh, nilaga. Ayan. Ibabad po natin yan, imekos-mekos po natin yan, irambo-rambo hanggang sa ma-absorb niya po ang ating uh, ginisa pong pampalasa. Alright, simulan na po natin ang pangalawa po, ang tahong po. Ayan po, bukang-buka po yan. Ready to eat na po yan. At yan, bubuka na lang po yan at kakainin po. Alright, so yan, napakasarap po yan guys. Pagka po hinalo-halo po yan. At ayan po, hindi po mawala ang hipon na the best po guys. Ayun, medyo malalaki po ang nabili po natin hipon. At finally, yan po ang last po natin lalagay ang ating pusit na nilaga po na yan. Siyempre, pagka naglaga po kayo ng pusit tayo, unti lang po, mild para po malambot po siya. Alright, ayan po ang ating corn. Ayan po, ng pagkasarap at favorite po ng ating bardagulan po yung corn na yan. Ayan, imekos-mekos po natin yan. Rumble, rumble. Alright, at pagka-mekos po natin yan, ayan, alright, tapos na po guys. At ayan, na-prepare na po natin yan sa lamesa pa guys.
Nice.
Sigurado taob na naman po ang ating Kanin po dyan, rice please na naman po tayo dyan. Alright, ayan, simulan na po natin at kumain na po tayo. Eh talaga naman, napagkasarap po kumain pagka po salo-salo ang pamilya guys. Ayan, mukbang po tayo ng seafood. Talaga naman sulit at mananawa ka pagka sarili mo pong luto kaysa po kakain po kayo sa labas na napagkamamahal. At dahil po tayo ay nabusog, ayan po ang ending natin. Tayo po ang nagluto, tayo rin po ang maghugas guys. Dahil po nabusog tayo, ito po ang the best na pampababa ng ating kinain guys. Ayan. Imekos-mekos po natin ang ating kawaling pinaglulutuan. So ayun, hanggang dito na lang po tayo at sinayang ko na naman po ang mga minuto ng mga buhay nyo. Have a nice day po sa inyo at lagi po kayo mag-iingat. Bye-bye!